Walang tigil sa hiyawan ng Rainbows o fans ng youngest P-pop boy group na Cloud seven sa kanilang kauna-unahang benefit concert na Nasa Cloud seven Ako sa Music Museum sa San Juan nitong Biyernes, February twenty-eight. Naghandog ng iba't ibang performances ang Cloud seven na binubuo ni na Lucas, Migs, P J, Johan, Egypt, Fian at Cairo na edad labing tatlo hanggang labing walo. Ang kikitain ng concert ay mapupunta sa mga batang may cancer, chronic diseases at pagpapalaganap ng kamalayan tungkol sa kalusugan sa mga kabataan. Maliban sa kanilang hangad na makatulong, may hangad din ng Cloud seven na makakolab sa mga susunod na panahon.
S B nineteen po, BINI, uh, Alamat, syempre yung mga tatlong yun po, sila po yung nilulook up po namin and someday gusto po namin makasama yung mga collab.
Umuwi namang feeling heavenly ang Rainbows matapos makita ng personal ang grupo.
The concert was fun. Oh my God.
Sa sobrang enjoy po, napaos na po yung boses ko, wala na pong pambira bukas.
Worth it po kasi super energetic po ng Cloud seven and super mabait po nila.
Sobra pong saya kasi first time ko po to, kaya yun, memorable moments.
Kasama rin naghatid ng amazing performances sina Ima Castro, Miss Teen Humanity twenty twenty-three Marian Bermundo at iba pang artists. Para sa mga content tulad na to, mag-follow sa lahat ng social media pages ng News five.